Okay, so welcome back to our training video number 3. Once again, Edward Reformina here, author of Pinoy MLM Expose and the creator of Sponsor More Downlines. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga nag-like, sa lahat ng mga nag-comment, at sa lahat ng mga nag-post ng kanilang mga questions. Thank you, thank you so much. So, I hope napanood mo na yung ating video training number 2. Dahil dun sa training video number 2, pinag-usapan natin yung mga common MLM myths na pinaniniwalaan ng mga Pinoy networkers na pumipigil sa kanila para magkaroon ng resulta at maging successful sa kanilang mga business. Tinuro ko din doon sa training video number 2 kung paano mo sasagutin yung top 3 most common MLM objections. So ngayong araw na to, in this video, pag-uusapan natin yung pinaka-importanteng skill na kailangan mong matutunan as a network marketer. At yun ay ang closing skill. So bakit ba napaka-importante na matutunan natin at ma-master natin itong closing na to? Let me tell you a true story. Nung unang na-introduce sa akin ang network marketing, naisip ko kagad kung sino-sino yung mga tao na pwede kong matulungan doon sa magiging network marketing or MLM business ko. Isa sa unang pumasok sa isip ko ay yung classmate ko nung college. Alam ko kasi yung hirap niya sa buhay. Kumbaga siya yung sumusuporta sa mga magulang niya, siya yung sumusuporta na sa buong pamilya niya, siya yung nagpapaaral ng mga kapatid niya. Gustong gusto ko siyang mapasali sa business ko dahil alam ko na malaki yung maitutulong sa kanya at sa pamilya niya ng opportunity ko. Kaya ang ginawa ko, in-invite ko siya doon sa opportunity meeting ng company namin. Baga, sinet up ko siya ng appointment, nilibot ko siya doon sa opisina, pinakilala ko pa siya doon sa mga ibang partners namin. Kaso, hindi lang pala ganun kasimple. Hindi pala porket may intention kang tumulong ay magagawa mo na. To make the story short, hindi ko siya na-close sa business ko dahil wala pa akong kaalam-alam kung <laughs> paano mag-close ng prospect. Wala akong kahit anong skill sa pag-close ng mga prospects. So sa madaling salita, hindi ko siya natulungan. Okay? Hindi ko siya natulungan. So kung katulad mo ako, nasa network marketing ako dahil nagustuhan ko yung idea na pwede kang maging successful habang nakakatulong ka din sa ibang tao. Mga sabi nga nila, network marketing is a people helping people business, tama? Pero ito ang tatandaan mo. Kahit gaano pa kaganda ang intensyon mo na makatulong, hindi mo magagawang matulungan ang isang tao gamit ang opportunity mo. Hindi mo matutulungan yung mga kakilala, kaibigan o kamag-anak mo hanggat hindi mo siya nai-sponsor o nare-recruit sa business mo. Hindi mo siya matutulungan hanggat hindi mo siya nako-close. Hindi mo siya matutulungan hanggat hindi mo siya nagiging downline. If you really want to help other people, kailangan maklose mo muna sila sa network marketing business mo. Yun ang dahilan kung bakit kailangan mo ma-master ang skill na to. Ngayon may gusto kong ipakita sa'yo.
This is Sponsor More Downlines training ebook. This is a 128 pages, very detailed how to sponsoring training ebook. This is an exclusive training ebook na ginawa ko lang para sa team ko. Kumbaga dito sa ebook na to, dito ko tinuro lahat ng mga sponsoring and recruiting strategies, approach and methods na natutunan at na-discover ko na tumutulong sa akin para makapag-sponsor ng up to 23 downlines per month. Okay, dito ko rin tinuro yung 5 easy steps of sponsoring. Okay, so very, very detailed siya. Tinuro ko dito mula from qualifying to handling prospect objections and of course, up to closing prospects. So sobrang detailed niya. Tinuro ko dito kung ano yung mga linyang ginagamit ko, kung ano yung mga scripts na sinasabi ko. And tinuro ko din dito yung psychology behind those strategies. Kumbaga tinuro ko kung bakit effective yung mga strategies and methods na yun. Tsaka yung mga approach na yun. Okay? And dito sa ebook na to, tinuro ko din yung 3 closing methods na ginagamit ko at ginagamit din ng mga team ko. And in this video, gusto kong i-share sa'yo yung isa doon sa mga closing methods na yun. So napaka-effective ng mga closing methods na yun, yung mga araw na nakakapag-sponsor ako ng 4 na downlines sa loob lang ng isang araw. Okay? Pero bago ko ituro sa'yo yung isa dun sa mga closing methods na yun, gusto ko munang i-share sa'yo yung mga naging resulta ng mga taong nabahagian at naturuan ko na ng mga strategies at mga approach mula dito sa training ebook na to. Okay, so bale ito yung sinabi ni Arvin J. Basilio from Cebu City. Sabi niya, by applying his teachings and strategies in Sponsor More Downlines training ebook, I was able to sponsor 13 people and earn 14,110 pesos in just 11 short days. I have never experienced such fast results in my life. The teachings taught by Edward in objection handling also increased my sign-up rate by 200%. I became truly unstoppable in my business and I couldn't be more thankful. So yun sinabi ni Arvin J. So thank you, bro. At ito naman yung sinabi ni Elisa Cruz from Cavite City. Sabi niya, mas nakukuha ko yung trust nila dahil sa mga scripts na sinusunod ko sa trainings. So thankful talaga ako dahil in just 1 week, nakapag-close ako ng 3 prospects at may mga naka-line up pa. So sabi niya, very effective. So yun yung sabi ni Elisa Cruz. So thank you so much, Elisa. And ito naman yung sinabi ni Alvin Alcobendas from Batangas City. Sabi niya, nung sinimulan kong i-apply ang natutunan ko mula sa Sponsor More Downlines, every week meron akong nakuklose at na-sponsor na tao. And now, 3 months in my business, nakapag-sponsor ako ng 17 direct downlines at weekly na akong kumikita around $100 per week. So, thank you so much, Alvin. At ito naman yung sinabi ni Mari Bixon from Italy.
Kung noong una ay ako ang naghahabol sa prospects, ngayon sila na yung kusang naghahanap sa akin. Wala na rin akong katakot-takot sa pagsagot sa mga prospect objection. Iba talaga pag may proper training. In 1 month, I got 5 direct referrals. Ayan sabi ni Marivic. Thank you, Marivic. At ngayon, ito naman yung sinabi ni Ryan Montilla from Makati City. Sabi niya, dati nung di ko pa natututunan yung mga strategies sa Sponsor More Downlines ay para akong naglalakad sa dilim na walang ilaw, na nangangapa ako sa daan na tatahakin ko. Kumbaga walang proper direction at bumalik ako sa pagiging empleyado. Nag-stop ako sa pagiging networker. Then, pagkatapos kong i-apply yung mga natutunan ko sa Sponsor More Downlines, <laughs> ay sobra, rocket ship to the maximum level. I earned 135,041 pesos at nakapag-sponsor ako ng 72 direct downlines in just 4 months. So, ayun sabi ni Ryan Montilla. So, thank you so much, Ryan, and congratulations sa results mo. At lastly, ito naman yung sabi ni Mr. Rafi Calicdan from Quezon City. Sabi niya, pagkatapos ko matutunan ang mga teachings ni Sir Edward Reformina, nakasponsor ako ng 26 downlines in just 56 days. I earned $945 in 2 months. I never expected na ganun ka-effective yung pag-apply ko ng natutunan ko. It has unleashed the leader potential in me. Ang leadership pala ay natututunan as long as you have the willingness, the proper knowledge, guidance, and training tool to help you grow your team tremendously. Ito pa sabi niya. Lahat ng natutunan ko, pinasa ko sa downlines ko, and the training material is indeed very helpful and powerful. Nakaka-proud lang na pati downlines ko ay nagkakaroon na ng results in just short span of time. So, yun sabi ni Rafi Calicdan from Quezon City. Thank you so much, Rafi, and congratulations din sa results na nakukuha mo. Yeah. Andito tayo ngayon sa loob ng Sponsor More Downlines Training ebook. Dito tayo sa loob and papakita ko lang sa iyo saglit yung pinaka-content niya. Okay, so ito yung pinaka-content nitong training ebook na to. Right? So dito sa 3 closing methods, itong the consultant close ang gusto kong i-share sa iyo. Alright, so simulan na natin ngayon. Dito sa closing method na to, baga parang boss na boss yung dating mo. Okay? Para ka lang nag-i-interview ng mga nag-a-apply ng trabaho. So para kang nag-i-interview ng prospects. Okay? Yun yung parang ano niya, yung magiging flow niya. Pero ang kagandahan at saka pinaka nagustuhan ko dito sa method na to, bukod sa napaka-effective niya, ay napakasimple at madaling i-execute. So perfect to, lalo na kung nagsisimula ka pa lang or kung bago ka pa lang na networker. Okay?
So kung nagsisimula ka pa lang, kayang-kaya mo kagad i-apply or i-execute kagad ang closing method na to. Pero kung matagal ka na sa network marketing, well, that's much better. Actually, mas maganda yun kasi kumbaga solid na solid na yung confidence mo for sure. Kumbaga mas madideliver mo na tong method na to ng smoothly at mas may execute mo siya ng mas maganda at mas maayos. Okay, pero don't underestimate the simplicity of this approach and this method kasi kahit napakasimple niya, ay napaka-effective at powerful niya. Okay? So for example, napanood na ng prospect mo or nakita na ng prospect mo yung business opportunity presentation ng company niyo. For example, tapos na siyang umattend ng seminar or tapos niya nang makita yung video presentation niyo. Parang ganito yung magiging flow ng pag-i-interview mo dun sa prospect mo. Okay, so ito yung sasabihin mo sa kanya. Base dito sa mga nakita mo, tingin mo ba or naniniwala ka ba? Ganon. Base dito sa nakita mo, naniniwala ka ba na makakatulong itong business or opportunity na to sa'yo para yung reason why nila? Okay? So make sure <laughs> na bago ka mag-close is alam mo yung reason why ng prospect mo. Napaka-importante. I cannot tell you how important na malaman mo yung reason why ng prospect mo. Okay, so for example, ganito. Base dito sa mga nakita mo, base dito sa napanood mo, naniniwala ka ba na makakatulong itong opportunity na to sa'yo para mapatapos mo ng pag-aaral yung mga anak mo? Okay? Parang ganun. Base dito sa mga napanood mo, tingin mo ba makakatulong itong business na to para matulungan mo yung asawa mo sa mga gastusin nyo sa bahay? Parang ganun. Okay? Pag sinabi ng prospect mo, oo, tingin ko makakatulong itong business na to. Sabihin mo sa kanya, itanong mo sa kanya, magkano yung gusto mong kitain kada buwan working part-time? Or full-time kung gusto niya ng full-time. Okay? So for example, ito yung sinagot ng prospect mo, kahit siguro mga 20,000 lang muna na monthly income. Sabi mo, okay, that's good. Mga ilang oras kada araw o linggo ang pwede mong ilaan para sa business na to para ma-achieve mo yung 20,000 per month na income. Okay, so sasagutin ka niya ng kung ilang oras. Sabihin natin, ang sinagot niya is mga 2 to 3 hours per day lang muna. Ganon. Sabihin natin, ganon yung sinagot niya. Ang next na sasabihin mo ay ito. Okay, sabihin natin na kumikita ka na ng 20,000 pesos na monthly income working 2 to 3 hours per day. Ano yung iba pang magiging benefit nun para sa'yo at sa family mo? Okay? So, using these lines, unti-unti nang kino-close ng prospect mo yung sarili niya doon sa business mo. Baka siya na yung mismo kasi nagsasabi ng mga benefit na makukuha niya eh, doon sa opportunity mo eh, di ba? So, napaka-powerful talaga nito.
Okay? So ngayon, sabihin natin, sinagot niya na, oo, ito yung mga magandang magiging benefit niyan para sa akin. Tapos, ang tatanong mo sa kanya, pag nasabi niya na sa'yo yung mga benefit na makukuha niya sa opportunity, ito yung next na itatanong mo sa kanya. May mga gusto ko pa bang itanong bago ka magsimula? Okay? O kaya ano yung mga questions na gusto mong masagot ko bago ka makapagsimula? Or, bago ka magsimula sa business na to, may gusto ka pa bang malaman? Okay? Kapag sinabi ng prospect mo na kapag may, basta kung may mga remaining questions pa siya, ang goal mo is masagot lang yung mga question na yun. Okay? Ang goal naman kasi talaga natin is mabigay lahat ng mga kinakailangan na information para makagawa ng informed at sariling decision yung prospect natin. Okay? So, for example, may objection pa siya natitira, kung may question pa siyang natitira, ang goal mo lang is masagot yun. So, make sure na napanood mo din yung video training number 2 natin dahil tinuro ko sa iyo yung mga common, dahil tinuro ko dun sa video training na yun kung paano mo sasagutin yung mga most common MLM objections. So, for example, sinabi na ng prospect mo na wala na, wala naman na, baga wala na siyang question. Ang magiging closing line mo ay ito. Okay? Sounds to me na ready ka nang mag-join. O kaya naman ay ito. Mukhang handa ka nang magsimula, tama ba? Kaya ano, mukhang handa ka nang magsimula sa business na to, tama ba? Pag sinabi mo yun sa prospect mo, pakinggan mo kung ano yung isasagot nila. Kasi doon mo malalaman kung may mga tanong pa sila or kung may mga objections pa sila. Okay? Kung wala na silang tanong, sasabihin lang nila parang ganito, oo, ready na ako. Or paano ba magsimula? Okay? Kapag tinanong nila na ganun, kapag tinanong ka na nila kung paano ba magsisimula sa business mo, sabihin mo lang, okay, ganito yung next step na gagawin mo para makapagsimula ka na kaagad. Parang ganun. Okay, let me show you yung mga next steps na gagawin mo para makapagsimula ka na kaagad. Okay? So, ganun, i-guide mo na siya sa pag-sign up do sa business opportunity nyo. Kung paano ba yung sign up process nyo. Ituro mo na sa kanya yung step by step na gagawin niya para makasali as soon as possible. So, ganun lang siya kasimple. Di ba sabi ko kanina na very simple lang siya pero very effective. Pero ang kagandahan, pwede mo agad siyang i-apply at magamit sa business na ginagawa mo ngayon. And may mga ibang nagtatanong, natanong nila sa akin, paano kung iba yung isagot nila do sa itatanong ko. Okay, for example, tinanong ko to, tapos iba yun naman yung sinagot nila, hindi kagaya ng mga example na binigay ko. Well, to tell you honestly, hindi naman kasi importante yung mga script eh. Okay, ang importante is yung psychology sa likod ng ano. Kumbaga ano yung reason kung bakit mo tinatanong yung mga questions. Anong reason kung bakit mo sinasabi yung mga example scripts na to. For example, ito.
Itong, okay, ganito yung next step na gagawin mo para makapagsimula ka na kagad. Basically, kapag sinabi mo yung ganito sa prospect mo, you are showing leadership. Kumbaga, tinuturuan mo siya, ginaguide mo siya. You're showing that you are a true leader. Napakita mo sa kanya na isa kang leader na kaya siyang i-guide sa proseso or do sa business. Parang ganon. Okay? Mas importante yung yung maintindihan mo o ma-internalize mo kung bakit mo sinasabi yung itong mga scripts na to. Okay? Kasi kapag naintindihan mo na ng maigi kung ano yung reason kung bakit mo sinasabi yung mga lines or script na yan, doon darating yung point na makakapag-improvise ka na ng mga sasabihin mo doon sa prospect na kinakausap mo. Okay, so ito yung consultant close method. Ito yung isa sa mga closing method na ginagamit ko para makapag-sponsor ng madaming downline sa aking business. Okay? Ito yung isa sa mga closing method na tinuro ko dito sa loob ng Sponsor More Downlines training ebook. So make sure na i-apply mo kaagad itong method na to sa business mo. Kung may kakausapin ka mamayang prospect, kung mayroon kakausapin bukas, sa isang araw, make sure na gamitin mo agad itong mga lines na to para ma-practice mo kaagad, para masanay ka kaagad, para ma-internalize mo kaagad yung method, at para ikaw mismo makita mo din yung response at yung magiging resulta kapag ginamit mo tong closing method na to. So I hope madami kang natutunan dito sa 3-part video training series natin, and I hope ay nag-enjoy ka sa panonood nitong 3 videos na to dahil ako mismo nag-enjoy ako sa paggawa <laughs> nitong 3-part video training series na to para sa'yo. At ngayon, ang kailangan mo na lang gawin ay i-apply ang lahat ng mga natutunan mo mula dito sa training series natin. Pero syempre, hindi dito natatapos yung pag-aaral mo. Baga, hindi dito natatapos yung pag-educate mo sa sarili mo because network marketing is a continuous learning journey. Sabi nga nila, if you stop learning, you stop earning as well. So, dapat tuloy-tuloy. Dapat tuloy-tuloy yung pag-increase mo ng mga nalalaman mo. Dapat tuloy-tuloy yung pag-increase mo ng knowledge mo. At kapag ginawa mo yon, makakapag-acquire ka ng mga necessary skills. Mga skills na tutulong sa'yo para magkaresulta, para maging successful dyan sa business mo. Okay? So may gusto akong ikwento sa'yo, maiksing kwento lang to. And I'm sure may mapupulot kang magandang aral dito sa kwento na to. Pwede rin na narinig mo na to before, pero ito kwento ko pa din. Tungkol to sa isang lalaki na naglalakad sa kagubatan. So naglalakad siya sa gubat. And habang naglalakad siya, may nakita siyang isang mangangahoy na nagpuputol ng puno. Okay? Nakita niya yung mangangahoy na yon na pagod na pagod at hirap na sa pagputol ng puno. Tagaktak yung pawis at napapamura pa sa hirap yung mangangahoy habang pinuputol niya yung puno. Ngayon, nagtaka yung lalaki na nakakita sa kanya doon sa mangangahoy. Ginawa niya, tinanong niya yung lalaki. Sabi niya, anong problema kaibigan?
Ang sagot ng mangangahoy, mapurol kasi tong palakol na ginagamit ko. Kaya hindi ko maputol ng maayos tong puno, ang sagot ng mangangahoy. Sabi ng lalaki, bakit hindi mo hasain yung palakol mo? Ang sinagot sa kanya ng mangangahoy, mahihinto kasi ang pagpuputol ko ng puno kapag ginawa ko yun. Mahihinto ako sa pagputol ng puno kapag hinasa ko tong palakol ko. Sagot ng mangangahoy. Sabi ng lalaki, pero kung hahasain mo yung palakol mo, mas magiging mabilis at mas madali ang pagputol mo dyan sa punong yan. Ang sagot ng mangangahoy, wala kasi akong panahon para huminto eh. Habang mas lalo siyang napapagod doon sa ginagawa niyang pagputol ng puno. Habang mas lalo siyang pinagpapawisan doon sa pagputol ng puno na yon. So napailing na lang yung lalaki tapos naglakad na lang siya papaalis. Iniwan niya na lang yung mangangahoy. Maraming mga networker ngayon ang kagaya ng mangangahoy dun sa kwento. Karamihan ay hataw lang ng hataw. Araw-araw hataw lang ng hataw. Kahit pinagpapawisan na, kahit hirap na hirap na, kahit wala pa ding resulta, hataw lang ng hataw, hataw lang ng hataw. Kumbaga hindi sila makapaglaan ng panahon para hasain ang sarili nila para mas maging effective at mas maging efficient dun sa ginagawa nilang negosyo. Now I want to congratulate you dahil the fact na pinapanood mo ngayon ang video na to, katunayan lang yan na gusto mong maglaan ng oras at willing kang hasain yung sarili mo. Willing kang hasain yung mga skill mo. Pinatunayan mo sa sarili mo na willing ka talagang maging successful. So congratulations. Tama yung ginagawa mo. Pagpatuloy mo yan. Once again, thank you very much for watching our training video series. Kung nagustuhan mo ang video training series na to, make sure na mapanood mo yung video na ipapadala ko sa'yo bukas. Dahil dun sa video na yon, malalaman mo kung paano ka magkakaroon ng access sa Sponsor More Downlines Training ebook. Yes, bibigyan kita ng chance para magkaroon ng access dito sa dating exclusive training ebook na to. Magkakaroon ka ng chance para malaman ang lahat ng mga sponsoring and recruiting strategies, approach and method na tinuturo at ginagawa ko na tumutulong sa akin para makapag-sponsor ng madaming downlines na walang kahirap-hirap. At dun sa video na ipapadala ko sa iyo bukas, malalaman mo din kung paano mo makukuha itong Objection Crusher training ebook for free. Yes, gusto kong ibigay sa iyo itong Objection Handling Training ebook na to for free. Pero napaka-importante na mapanood mo yung video na yun bukas dahil hindi ko alam kung ilang Pinoy network marketers lang ang hahayaan kong magkaroon ng access dito sa napaka-valuable at dating exclusive training materials na to. Kaya kung gusto mong magkaroon ng access sa Sponsor More Downlines Training ebook at kung gusto mong makuha itong Objection Crusher for free, make sure na mapanood mo yung ipapadala ko sa yung video bukas.
Kaya wag na wag mong kakalimutan na i-check ang iyong email bukas, okay? Dahil ipapadala ko sa email mo yung link na pupuntahan mo para mapanood yung video na yon. Okay, once again, thank you so much. And kung hindi mo pa nakiklik yung like button sa baba, please click it and go ahead and share mo din tong page na to sa mga friends mo. And pwede ka din mag-comment dito sa baba ng video na to. At kung may katanungan ka, wag na wag kang mahihiya mag-post ng iyong questions. And I will try my best na sagutin yung tanong mo. So once again, Edward Reformina here, and see you tomorrow. Bye-bye. God bless.